Mayroong walumpu't dalawang lalawigan sa Pilipinas, tatlumpu't walo sa Luzon, dalawampu't pito sa Visayas, at labing pito sa Mindanao. Ang Pilipinas ay isang kapuluan na binubuo ng humigit kumulang pitong libo't limandaang isla na may kabuuang lawak ng lupain, kabilang ang mga panloob na anyong tubig, na humigit kumulang tatlong daang libong kilometro kwadrado. Ang tatlumpu't anim na libo dalawandaan at walumpu't siyam na kilometro ng baybayin nito ay ginagawa itong bansang may ikalimang pinakamahabang baybayin sa mundo. Sa mga tuntunin ng mga lugar o sukat, narito ang nangungunang sampung pinakamalaking lalawigan sa Pilipinas. Sampu. Zamboanga del Norte. Ang Zamboanga del Norte ay may sukat na seven thousand three hundred one square kilometers na ginawa itong pinakamalaking lalawigan sa rehiyon ng Zamboanga Peninsula. Ang Zamboanga del Norte ay binubuo ng dalawampu't limang munisipalidad at dalawang lungsod. Ang Dipolog, Sindangan, at Dapitan ay ang may pinakamakapal na populasyon sa lalawigan. Ang mga ito ay nahahati pa sa anim na raan at siyamnapu't isa na mga barangay, at pinagsama-sama sa tatlong mga congressional districts. Ang lupain ng lalawigan ay nakatuon sa agrikultura, mais, niyog, at palay ang pangunahing pananim. Ang lalawigan ay mayaman sa mga mapagkukunan ng dagat at mineral. Ang produksyon ng isda nito ay bumilis sa pamamagitan ng pagbuo ng mga palaisdaan. Ang komersyal na pangingisda ay patuloy na tumaas sa paglipas ng mga taon, kasama ang yellowfin tuna bilang pangunahing species. Siyam. Negros Occidental. Ang Negros Occidental ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Negros Island, ang ikaapat na pinakamalaking isla sa Pilipinas, na may kabuuang sukat ng lupain na seven thousand eight hundred two point five four kilometro kwadrado. Ang Negros Occidental ay binubuo ng labinsyam na munisipalidad at labintatlong lungsod na nahahati pa sa anim na raan at animnapu't dalawang barangay. Ito ang may pinakamaraming chartered na lungsod sa lahat ng mga lalawigan sa Pilipinas. Bagamat ang Bacolod ang nagsisilbing kabisera, ito ay pinamamahalaan ng nakapag-iisa mula sa lalawigan bilang isang highly urbanized na lungsod. Kilala bilang Sugar Bowl of the Philippines, ang industriya ng asukal ang buhay ng ekonomiya ng Negros Occidental, na gumagawa ng higit sa kalahati ng asukal sa bansa. Walo. Quezon. Ang lalawigan ng Quezon at kilala sa kasaysayan bilang Tayabas, ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon sa Luzon. Ang lalawigan ay may sukat na eight thousand seven hundred forty-three point eight four square kilometers. Ang Lucena, isang lubos na urbanisadong lungsod na pinamamahalaan ng hiwalay sa lalawigan, ang nagsisilbing kabisera ng probinsya at ang pinakamataong lungsod nito. Ang pangalan ng lalawigan ay nagmula kay Manuel L. Quezon, ang Pangulo ng Pilipinas mula nineteen thirty-five hanggang nineteen forty-four. Ang Quezon ay mayroong tatlumpu't siyam na munisipalidad at isang lungsod. Ang kabuuang bilang ng mga barangay sa lalawigan ay isang libo dalawandaan at siyam. Ang lungsod ng Lucena ay nagsisilbing kabisera ng probinsya, bagamat ito ay administratibong independyente dahil sa pagkakaiba nito bilang isang lubos na urbanisadong lungsod. Isa sa pinakamalaking lalawigan sa bansa, ang Quezon ay matatagpuan sa timog-silangang bahagi ng Luzon, na ang karamihan ng teritoryo nito ay nasa isthmus na nag-uugnay sa Bicol Peninsula sa natitirang bahagi ng Luzon. Pito. Cotabato. Ang Cotabato ay sumasaklaw sa kabuuang lawak na nine thousand eight point nine zero square kilometers na sumasakop sa hilagang silangang dulo ng Rehiyon twelve at nasa gitnang bahagi ng Mindanao. Ang Cotabato, karaniwang tinutukoy pa rin bilang North Cotabato at opisyal na lalawigan ng Cotabato, ay isang landlocked na lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Soccsksargen sa Mindanao. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Kidapawan, ang pinakamataong tao sa lalawigan. Ang ilan sa mga munisipalidad nito ay nasa ilalim ng jurisdiction ng kalapit na Bangsamoro Autonomous Region. Ang dating lalawigan ng Cotabato ay dating pinakamalaki sa Pilipinas. Noong nineteen sixty-six, nilikha ang South Cotabato bilang isang hiwalay na lalawigan. Ang Cotabato ay binubuo ng dalawampu't limang munisipalidad at isang lungsod. Gayunpaman, walong munisipalidad ang nasa ilalim ng jurisdiction ng Bangsamoro bilang bahagi ng espesyal na heograpikong lugar nito. Anim. Cagayan. Ang lalawigan ng Cagayan ay binubuo ng isang pinagsama-samang sukat ng lupain na nine thousand two hundred ninety-five point seven five kilometro kwadrado na bumubuo ng humigit kumulang tatlong porsyento ng kabuuang lawak ng lupain ng bansa, na ginagawa itong pangalawang pinakamalaking lalawigan sa rehiyon. Binubuo ang Cagayan ng dalawampu't walong munisipalidad at isang lungsod na nahahati sa apat na distritong kongreso. Mayroon itong walundaan at dalawampung barangay. Ang lungsod ng Tuguegarao, mula noong December eighteen, nineteen ninety-nine, ay ang kabisera ng probinsya, upuan ng rehiyon, at sentro ng negosyo, kalakalan, at edukasyon at ang tanging lungsod sa lalawigan.
Ang Cagayan ay isa sa mga unang lalawigan na umiral noong panahon ng kolonyal na Espanyol. Ang terminong Katagayan, ang lugar kung saan tumutubo ang tagay, ay pinaikli sa Cagayan. Gayunpaman, pinaniniwalaan ng mga dalubwika na ang Cagayan ay nagmula sa isang sinaunang, nawawalang salita na nangangahulugang ilog. lima. Agusan del Sur. Ang Agusan del Sur ay isang unang klaseng lalawigan sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng Caraga na matatagpuan sa Mindanao. Ito ay may sukat na nine thousand nine hundred eighty-nine point five two kilometro kwadrado. Ang lalawigan ay binubuo ng isang lungsod at labintatlong munisipalidad. Ang kabisera nito ay Prosperidad. Hinango ng Agusan ang pangalan nito mula sa lokal na dialekto, ang Agasan, na nangangahulugang kung saan dumadaloy ang tubig, na tumutukoy sa Ilog Agusan na humahati sa lupain at lumiliko sa timog hanggang hilaga sa isang dalawandaan at limampung kilometrong pagmamadali sa Butuan Bay. Ito ang pangatlo sa pinakamalaking ilog sa bansa at nagsilbing highway para sa mga kolonyalistang Espanyol sa pagkakaroon ng akses sa panloob na hilagang silangan ng Mindanao. Noong nineteen fourteen, ang lalawigan ng Agusan ay nilikha ng pamahalaan ng Amerika. Ang lalawigan ng Agusan del Sur ay itinatag noong June seventeen, nineteen sixty-seven, ng Pilipinas na nagtatakda para sa paghahati ng lalawigan ng Agusan sa Agusan del Norte at Agusan del Sur. Apat. Bukidnon. Ang Bukidnon ay may kabuuang lawak ng kalupaan na ten thousand four hundred ninety-eight point five nine kilometro kwadrado na ginagawa itong pinakamalaki sa Mindanao sa mga tuntunin ng lawak ng lupa. Ang lalawigan ay binubuo ng dalawang bahaging lungsod at dalawampung munisipalidad. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Malaybalay habang ang Valencia ang pinakamalaking lungsod. Ang Bukidnon ay magkasunod na ikalima sa listahan ng pinakamayayamang probinsya sa Pilipinas sa loob ng apat na sunod na taon ayon sa Commission on Audits. Karamihan sa Bukidnon ay isang malawak na talampas, ngunit ang timog at silangang mga hangganan ay bulubundukin. Ang Bukidnon ay tahanan ng pinakamalaking konsentrasyon ng mga watershed sa Mindanao. Ito ay pinagkalooban ng anim na pangunahing sistema ng ilog, katulad ng mga ilog ng Pulangi, Taguluan, Cagayan, Manupali, Maleta, at Bobonawan. Tatlo. Isabela. Ang Isabela ay binubuo ng pinagsama-samang lawak ng lupain na twelve thousand four hundred fourteen point nine three kilometro kwadrado na kumakatawan sa halos apatnapung Porsyento ng rehiyonal na teritoryo. Ito ang pinakamalaking lalawigan sa isla ng Luzon at ang pangatlong pinakamalaking lalawigan sa Pilipinas ayon sa lawak ng lupa. Ang kabisera nito na Ilagan ang pinakamalaking city sa Luzon. Ang tatlumpu't apat na munisipalidad at tatlong lungsod ng lalawigan ay binubuo ng isang libo't limampu't lima na mga barangay, kung saan ang Rizal sa Santiago City ang pinakamaraming populasyon noong twenty ten, at Catalina sa Cauayan ang pinakamaliit. Sa silangan ay matatagpuan ang dagat ng Pilipinas, na ginagawang isa ang Isabela sa mga lalawigang na prone sa mga bagyo. Ang lalawigan ay may apat na sentro ng kalakalan sa mga lungsod ng Ilagan, Cauayan, Santiago at Munisipalidad ng Roxas. Ang Santiago ay itinuturing na may pinakamabilis na lumalagong lokal na ekonomiya sa buong Pilipinas. Dalawa. Lanao del Sur. Ang Lanao del Sur ay isang unang first-class lalawigan sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na matatagpuan sa Mindanao. Ito ay may sukat na fifteen thousand fifty-five point five one kilometro kwadrado. Ang lalawigan ay binubuo ng isang lungsod at tatlumpu't siyam na munisipalidad. Ang kabisera nito ay Marawi City. Ang kabuuang bilang ng mga barangay sa lalawigan ay isang libo isandaan at limampu't siyam. Ang ibig sabihin ng Lanao ay lawa, hango sa Ranao. Ang lalawigan, na matatagpuan sa basin ng lawa ng Lanao, ay kilala bilang ang lupain ng Maranaos, na nangangahulugang ang mga tao ng lawa. Ang Lanao del Sur ay napapaligiran sa hilaga ng Lanao del Norte, sa silangan ng Bukidnon, sa kanluran ng Alona Bay, at sa timog ng Maguindanao del Norte at Cotabato. Ang tanawin ay pinangungunahan ng mga gumugulong na burol at lambak, tahimik na lawa at ilog. Isa. Palawan. Ito ang pinakamalaking lalawigan sa bansa. Ang lalawigan ay may kabuuang sukat ng lupain na fourteen thousand six hundred forty-nine point seven three square kilometers. Kapag isinama ang lungsod ng Puerto Princesa para sa mga layuning pangheograpiya, ang lawak ng lupa nito ay seventeen thousand thirty point seven five kilometro kwadrado. Ang kabisera at pinakamalaking lungsod ay Puerto Princesa na geographical na nakapangkat sa ngunit pinangangasiwaan ng malaya mula sa lalawigan. Kilala ang Palawan bilang huling hangganan ng Pilipinas at bilang pinakamahusay na isla ng Pilipinas. Ang lalawigan ay binubuo ng mahaba at makitid na isla ng Palawan, kasama ang ilan pang maliliit na isla na nakapalibot dito, na humigit kumulang isang libo pitundaan at Isla at pulo. Ang Palawan ay binubuo ng apat na raan at tatlumpu't tatlong barangay sa dalawampu't tatlong munisipalidad at ang kabisera ng lungsod ng Puerto Princesa. Bilang isang arkipelago, ang Palawan ay may thirteen mainland municipalities at sampung island towns.